Nang dahil sa nag-overheat na electric fan, nasunog ang hilera ng mga bahay sa Santa Mesa, Maynila. Walang namatay na residente, pero ang mahigit isang dosenang alagang pusa ng isang mag-asawa na trap. Nasa frontline ng balitang yan, si Briane Basa.
Nagngangalit na apoy ang bumulabog sa mga residente sa Barangay six three six sa Santa Mesa sa Maynila. Pasado alas singko kahapon nang sumiklab ang sunog sa hilera ng mga bahay na yan. Sa laki ng sunog, umabot sa labing apat na fire trucks ang napasugod sa lugar. Tulong-tulong ang mga bumbero sa pagbomba ng tubig sa nasunog na gusali. Kabilang sa mga nasunugan ang gurong si Edward Santos. Nasagip niya ang mga anak at alagang pusa, pero ang report card ng mga estudyante niya naabo.
Nakita ko nagsisigawan na. Yung lumabas ako, malaki na yung apoy, binaba ko na agad yung mga bata. Yung ginagawa ko, iniwan ko lahat doon.
Pero kung si Edward nasagip ang alagang pusa, namatay naman ang labintatlong pusa ng mag-asawang nakatira sa bahay kung saan nagsimula umano ang sunog. Kwento ng mga residente, sa isang electric fan nagsimula ang sunog. Iniwan daw itong nakabukas ng mga may-ari, dahilan para magliyab ito. Kumalat ang apoy hanggang doon sa katabing bahay at maging doon sa four-story apartment. Kaya raw iniwang nakabukas ang bentilador ay para mahanginan ang mga alagang pusa ng mag-asawang umalis noon.
Nakasara yung room. Tapos katabi niya lahat, katabi nung unit na yon, lahat ng mga breaker, main breaker. So wala na makaakyat kasi yung wood nga, yung hagdan, natatakot na.
Inabot ng tatlong oras bago tuluyang napatay ang sunog. Nasa dalawampung pamilya ang apektado. Inaalam naman ng mga bumbero kung ang nag-overheat ng electric fan ang naging mitsa ng sunog. May paalala naman ang mga otoridad, lalo ngayong mainit pa ang panahon.
Tanggalin muna natin yung mga nakasaksak bago tayo umalis. Para kampante din tayo pag umalis tayo. At saka regular natin ipacheck ang mga electrical wirings natin.
Nagbabalita mula sa Frontline, Briane Basa, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.